Ay may masusumpungang 40. At sinabi niya, "Hindi ko gagawin, alang-alang sa 40." At sinabi niya, "O huwag magalit ang Panginoon, at ako'y magsasalita. Kung sakaling may masusumpungan doong 30." At sinabi niya, "Hindi ko gagawin kung makakasumpong ako roon ng 30." At kanyang sinabi, "Narito ngayon, ako'y nangahas na magsalita sa Panginoon. Kung sakaling may masusumpangan doong 20." At sinabi niya, "Hindi ko lilipulin alang-alang sa 20." At sinabi niya, "O huwag magalit ang Panginoon at magsasalita na lamang akong minsan. Kung sakaling may masusumpungan doong 10." At sinabi niya, "Hindi ko lilipulin alang-alang sa 10." At ang Panginoon ay nagpatuloy pagkatapos na makapag-usap kay Abraham. At si Abraham ay nagbalik sa kanyang dako. Genesis Kabanatang 19. At nagsidating ang dalawang anghel sa Sodoma nang nagtatakip silim. At si Lot ay nakaupo sa pintuan ng bayan ng Sodoma. At sila'y nakita ni Lot. At nagtindig upang salubungin sila, at iniyukod ang mukha sa lupa. At nagsabi, "Ngayon nga mga Panginoon ko, ipinamamanhik ko sa inyo na kayo'y magsiliko at magsipasok sa bahay ng inyong lingkod. At kayo'y matira sa buong magdamag at maghugas ng inyong mga paa. At sa madaling araw ay magsibangon kayo at magpatuloy ng inyong paglakad." At kanilang sinabi, "Hindi, kundi sa lansangan mananahan kami sa buong magdamag." At kanyang pinakapilit sila, at sila'y nagsiliko at nagsipasok sa kanyang bahay. At sila'y kanyang pinaghandaan at ipinagluto ng mga tinapay na walang lebadura at nagsikain. Datapwat bago nagsiga, ang bahay ay kinulong ng mga tao sa bayan sa makatuwid bagay ng mga tao sa Sodoma, na mga binata at gayon din ng mga matanda ng buong bayan sa buong palibot. At kanilang tinawagan si Lot at sinabi sa kanya, "Saan na nga roon ang mga lalaking dumating sa iyo ng gabing ito?
Ilabas mo sila sa amin upang kilalanin namin sila. At nilabas sila ni Lot sa pintuan at isinara ang pinto sa likuran niya. At sinabi niya, "Ipinamamanhik ko sa inyo, mga kapatid ko, na huwag kayong gumawa ng ganyang kasamaan. Narito, ngayon, may dalawa akong anak na babae na hindi nakakilala ng lalaki. Ipinamamanhik ko sa inyo na sila'y aking ilalabas sa inyo at gawin ninyo sa kanila ang magaling ninyo sa inyong paningin. Huwag lamang ninyong gawan ng anuman ang mga lalaking ito. Yamang sila'y nangasa silong ng aking bubungan." At sinabi nila, "Umurong ka." At sinabi pa nila, "Ang taong ito'y naparito upang makipamayan, at ibig niyang maging hukom. Ngayon nga'y gagawin ka namin ng lalong masama kaysa sa kanila." At kanilang pinagtulakan ang lalaking si Lot at nagsilapit upang sirain ang pintuan. Datapwat iniunat ng mga lalaki ang kanilang kamay at binatak si Lot sa loob ng bahay at kanilang sinarhan ang pintuan. At ang mga taong nangasa pintuan ng bahay ay mga pinagbulag nila, ang muntit malaki. Anupat sila'y nangayamot sa paghahanap ng pintuan. At sinabi ng mga lalaki kay Lot, "Mayroon ka pa ritong kamag-anakan, ang iyong mga manugang, at ang iyong mga anak na lalaki at babae, at ang lahat ng iyong tinatangkilik sa bayan, ay ipag-aalis mo sa dakong ito. Sapagkat aming lilipulin ang dakong ito dahil sa napakalakas ang kanilang sigaw sa harap ng Panginoon. At kami ay sinugo ng Panginoon upang aming lipulin." At si Lot ay lumabas, at pinagsabihan niya ang kanyang mga manugang na nag-asawa sa kanyang mga anak na babae at sinabi, "Magtindig kayo, magsialis kayo sa dakong ito, sapagkat gugunawin ng Panginoon ang bayan." Datapwat ang akala ng kanyang mga manugang ay nagbibiro siya. At nang umumaga ay pinagpagmadali ng mga anghel si Lot na sinasabi, "Magbangon ka, ipagsama mo ang iyong asawa at ang iyong dalawang anak na babae na narito. Baka pati ikaw ay madamay sa parusa sa bayan." Datapwat siya'y nagluluwat, at hinawakan ng mga lalaki ang kanyang kamay, at ang kamay ng kanyang asawa, at ang kamay ng kanyang dalawang anak na babae, sa habag sa kanya ng Panginoon.
At siya'y kanilang inilabas, at siya'y kanilang inilagay sa labas ng bayan. At nangyari na nang sila'y mailabas na nila ay sinabi, "Itakas mo ang iyong buhay. Huwag kang lumingon o huminto man sa buong kapatagan. Tumakas ka hanggang sa bundok, baka ikaw ay mamatay." At sinabi sa kanila ni Lot, "Huwag ganyan, Panginoon ko. Narito, ngayon at ang lingkod mo ay nakasumpong ng biyaya sa iyong paningin, at pinakalaki mo ang iyong awang ipinakita sa akin sa pagliligtas ng aking buhay. At ako'y di makatatakas sa bundok. Baka ako'y abutan ng sama at ako'y mamatay. Narito, ang bayang ito ay malapit takasan at maliit. O tulutan mong tumakas ako roon. Di ba yao'y maliit? At mabubuhay ako." At sinabi sa kanya, "Narito, sa bagay mang ito ay pinayagan din kita, na hindi ko gugunawin ang bayang iyong sinalita. Magmadali ka, tumakas ka roon, sapagkat wala akong magagawa hanggang sa dumating ka roon." Kaya't ang pangalang itinawag sa bayang yaon ay Zoar. Ang araw ay nakalitaw na sa lupa nang dumating si Lot sa Zoar. Nang magkagayo'y nagpaulan ang Panginoon sa Sodoma at Gomora ng asupre at apoy mula sa Panginoon na buhat sa langit. At ginunaw niya ang mga bayang yaon at ang buong kapatagan at ang lahat na nangananahan sa bayang yaon at ang tumutubo sa lupang yaon. Datapwat ang asawa ni Lot ay lumingon sa likuran ni Lot at naging haliging asin. At si Abraham ay sumampang maaga ng kinaumagahan sa dakong kinatatayuan niya sa harap ng Panginoon. At siya'y tumingin sa dakong Sodoma at Gomora at sa buong lupain ng kapatagan at tumanaw. At narito, ang usok ng lupain ay napailanglang na parang usok ng isang hurno. At nangyari na nang gunawin ng Diyos ang mga bayan ng kapatagan, na naalala ng Diyos si Abraham, at pinalabas si Lot mula sa gitna ng pinaggunawan, nang gunawin ang mga bayan na kinatitirhan ni Lot. At sumampa si Lot mula sa Zoar at tumira sa bundok, at ang kanyang dalawang anak na babae nakakasama niya. Sapagkat siya'y natakot na tumira sa Zoar, at siya'y tumira sa isang yungib, siya at ang kanyang dalawang anak na babae. At sinabi ng panganay sa bunso, "Ang ating ama ay matanda, at walang lalaki sa lupa na sumiping sa atin, ayon sa ugali ng sangkalupaan.
Halika, painumin natin ng alak ang ating ama at tayo'y sumiping sa kanya upang mapalagi natin ang binhi ng ating ama. At pinainom nila ng alak ang kanilang ama ng gabing yaon, at pumasok ang panganay at sumiping sa kanyang ama. At hindi naalaman ng amang nang siya'y mahiga, ni nang siya'y magbangon. At nangyari ng kinabukasan na sinabi ng panganay sa bunso, "Narito, ako'y sumiping kagabi sa aking ama. Painumin din natin ang alak sa gabing ito at pumasok ka at sumiping ka sa kanya, upang mapalagi natin ang binhi ng ating ama." At pinainom din nila ng alak ang kanilang ama ng gabing yaon, at nagtindig ang bunso at sumiping sa ama. At hindi naalaman ng ama nang siya'y mahiga, ni nang siya'y magbangon. Sa ganito'y kapwa nagdalang tao ang mga anak ni Lot sa pamamagitan ng kanilang ama. At nanganak ang panganay ng isang lalaki, at tinawag ang kanyang ngalang Moab, na siyang ang ama ng mga Moabita hanggang sa araw na ito. At ang bunso ay nanganak din ng isang lalaki at tinawag ang kanyang pangalang Benami, na siyang ang ama ng mga anak ni Amon hanggang ngayon. Genesis Kabanatang 20. At mula roon ay naglakbay si Abraham sa dakong lupain ng Timugan at tumahan sa pagitan ng Kades at Shur, at siya'y nakipamayan sa Herar. At sinabi ni Abraham tungkol kay Sara na kanyang asawa, "Siya'y aking kapatid." At si Abimelech na hari sa Herar ay nagsugo at kinuha si Sara. Datapwat naparoon ang Diyos kay Abimelech sa panaginip sa gabi, at sa kanya'y sinabi, "Narito, ikaw ay dilit ibang isang patay dahil sa babaeng iyong kinuha, sapagkat siya'y asawa ng isang lalaki." Ngunit si Abimelech ay hindi pa nakasisiping sa kanya at nagsabi, "Panginoon, papatayin mo ba pati ng isang bansang banal? Hindi ba siya rin ang nagsabi sa akin, siya'y aking kapatid? At si Sara man ay nagsabi, siya'y aking kapatid. Sa katapatang loob ng aking puso at kawalang sala ng aking mga kamay ay ginawa ko ito." At sinabi sa kanya ng Diyos sa panaginip, "Oo, talastas ko na sa katapatang loob ng iyong puso ay ginawa mo ito, at hinadlangan din naman kita sa pagkakasala ng laban sa akin.
Kaya't hindi ko ipinahihintulot sa iyong galawin mo siya. Ngayon nga'y isauli mo ang asawa ng lalaking ito, sapagkat siya'y propeta, at ikaw ay pinanalangin niya, at mabubuhay ka. At kung di mo siya isauli, at talastasin mong walang pagsalang mamamatay ka, ikaw at ang lahat ng iyo. At si Abimelech ay bumangong maaga ng kinaumagahan at tinawag ang lahat niyang bataan, at sinabi sa kanilang pakinig ang lahat ng bagay na ito. At ang mga tao ay natakot na mainam. Na magkagayo'y tinawag ni Abimelech si Abraham, at sa kanya'y sinabi, "Anong ginawa mo sa amin? At sa ano ako nagkasala laban sa iyo? Na dinalhan mo ako at ang aking kaharian ng isang malaking kasalanan. Ginawan mo ako ng mga gawang di marapat gawin." At sinabi ni Abimelech kay Abraham, "Anong nakita mo na ginawa mo ang bagay na ito?" At sinabi ni Abraham, "Sapagkat inisip ko, tunay na walang takot sa Diyos sa dakong ito, at papatay nila ako dahil sa aking asawa. At saka talagang siya'y kapatid ko, na anak ng aking ama, datapwat hindi anak ng aking ina. At siya'y naging asawa ko. At nangyari na nang ako'y palayasin ng Diyos sa bahay ng aking ama, na sinabi ko sa kanya, ito ang magandang kalooban mo na maipakikita sa akin sa lahat ng dakong aking datnin. Ay sabihin mo tungkol sa akin, siya'y aking kapatid. At si Abimelech ay kumuha ng mga tupa at mga baka, at mga aliping lalaki at babae, at ipinagbigay kay Abraham, at isinauli sa kanya si Sara na kanyang asawa. At sinabi ni Abimelech, "Narito ang lupain ko ay nasa harapan mo. Tumahan ka kung saan mo magalingin." At kay Sarai sinabi niya, "Narito, nagbigay ako ng 1,000 putol na pilak sa inyong kapatid. Narito, ito ay iyong piring sa mga mata ng lahat ng kasama mo, at sa harap ng lahat na nagbangong puri ka." At nanalangin si Abraham sa Diyos, at pinagaling ng Diyos si Abimelech, at ang kanyang asawa, at ang kanyang mga aliping babae, na anupat nagkaanak sila. Sapagkat sinarhang lubos ng Panginoon ang lahat ng bahay bata sa bahay ni Abimelech, dahil kay Sara, na asawa ni Abraham.
Okay, <clears throat> mga kabanghelyo, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa pagsama nyo sa pakikinig ng ating salita ng ating Diyos Ama, Papa Jesus, habang ako'y nagbibisikleta. Hanggang sa muli po, kita-kita ulit tayo. Lagi po natin tandaan, si Papa Jesus, Papa God, ang laging main character ng buhay natin. Maraming salamat po.